What's up, what's up, mga kamagic? So magbuhat na pud ta karon, mga kamagic, og magic card tricks tutorial, mga kamagic. So kung inyo nakita, mga kamagic, duna ko'y baraha giandam. So after I perform, mga kamagic, diha na nako itudlo kung giunsa pagbuhat ang gimmick, mga kamagic. So just watch and learn, mga kamagic, kay after ko mag-perform, itudlo nako kung giunsa pagbuhat ang magic tricks ito. So first, mga kamagic, ang imong audience or spectator, mga kamagic, papilion nimo upat ka cards. Like for example, kini ang gipili, mga kamagic. Yan, eight of clubs, sample. Yan, Jack of Kamunggay, then this one, Tres of Diamond, and the last one is Queen of Diamond. So mga kamagic, imo nang patimanan, mga kamagic, sa imong spectator, mga kamagic, o sa imong mga audience, mga kamagic. Then imong buhaton, mga kamagic, is imong ipatiman-an nga dili nila malimtan si Queen of Diamond, Tres of Diamond, Jack of Kalamunggay, and Eight of Clubs. So, mao to nga upat ka baraha, mga kamagic, ilang timanan. Then, atong kuhaan, mga kamagic. So, again, imong ipahinumdom para dili sila makalimot, mga kamagic. Unsa to card nila napilian? Eight of Clubs, spade, subutan mo diha. Jack of Kalamunggay, Tres Diamond, and Queen Diamond, mga kamagic. So, ang atong buhaton, mga kamagic, kuha na to si Queen Diamond. Ibutang na to diri, mga kamagic. Then, si Tres Diamond, ibutang diha, si Jack Kalamunggay, o si Eight of Spades. So, mga kamagic, ang atong buhaton na ni mga kamagic, ang atong buhaton, mga kamagic, tuo ba mo sa dili, kaya to nang usbon ang cards, mga kamagic, at least inyo nakita face to face again. So, kini siyang Queen, mga kamagic, of Diamond, ibutang na to diri, mga kamagic. Yan, si Eight of Diamond. Then, ang nasa ibabaw, mga kamagic, Tres Diamond, Jack Kalamunggay, ug Otso Spade. Ma-amaze mo, mga kamagic, kung sa mahitabo diyan mga kamagic. After I perform, itudlo na ko kung giunsa pagbuhat ang magic tricks. 1, 2, 3, boom! Nahimong alas tanan nga cards, mga kamagic. Nawala na si Jack Diamond, Jack Kalamunggay, Queen Diamond, Tres Diamond, ug Otso Spade. So mga kamagic, ang tutorial mo, kamagic, or ang gimmick dito, mga kamagic, is like this. Magpili lang kag upat ka kwadro, mga kamagic, depende sa imo kung usa ka upat ka card imong gusto, mga kamagic. So kini ang mong napilian, mga kamagic. So imong i-prepare, mga kamagic, ang gimmick dito, mga kamagic. Prepare nimong kwadro sa ibabaw, then Pakita ni sa mga audience, then spread out. Then, ingnon nimo mga audience, so magpili ka upat ka mo cards. Like for example, kiri ang gikuha. Yan. Kiri na po ang gikuha. Kiri na po ang gikuha. O kiri na po ang iyang gikuha. So, mo na, mga ka-magic, imo na pong ibalik, pero don't forget nga pirmi ibabaw ang katong braha nga imong gipili kani. Always nga naa na siya sa top, mga ka-magic. Always nasa top din, mga ka-magic. Yan. Imong i-keep. Puso nimo tanang cards. Then, katong upat ka kwadro, mga ka-magic, ang alas, dapat imo na siyang i-prepare daan. Yan, i-prepare mo daan ang upat ka braha, mga ka-magic. So, kining upat ka braha, mga ka-magic, dapat maghimo na kag pinky break. So, i-prepare nimo habang nag-istorya ka, mga ka-magic, i-prepare nimo daan ang upat ka braha. So, nag-pinky break na ko, mga ka-magic. Yan, ang upat ka braha. Yan. Upat ka siya ka braha. Then, nag-pinky break ko din, mga ka-magic. Yan, pinky break. Yan, pinky break. Then, after that, mga magic, imong hipuson ang upat ka braha, mga magic. Ihayang, ibutang sa ibabaw sa alas. Pagbutang sa ibabaw sa alas, mga kamagic, imong ipa-repeat para dili sila kunuhay makalimot. Pero, i-appeal na nimo, katong pinky break nimo, i-appeal na nimo ang upat ka braha. So, maalsa na niya nimo, mga kamagic, ang upat ka braha, mga kamagic. Yan. So, nasa sa ilalim, mga kamagic. Gikan sa pinky break, imong kuwaon, i-appeal nimo tong upat ka alas. Then, ang pagkupugulit, mga kamagic, is like this, ganyan. Itumba si seven of clubs, 10 of spade, then 7, 3 kalamunggay, then ang nahabilin, mga kamagic, is 8 kalamunggay, then automatically ipatong, yan. Then, imong hinaan inon, mga kamagic, kung ano to si 8 kalamunggay, so atong ibutang diya siya, si 8 kalamunggay, 3 kalamunggay, og G's nga spade. Pero mga kamagic, dili na na mao, mga kamagic, kay ang nabutang, mga kamagic, puros na na si alas katong gidouble left mo nga gipinky break. Then mga kamagic, inigpato nimo diri, mga kamagic, si 8 of clubs, nag-expect sila, mga kamagic, na lain ang karakter. Mag double left na pud ka, mga kamagic, kay ang pinakalas nga braha is naa diri ang pinakalas nga alas. So double left, then pinky break na sad ka, mga kamagic, para makuha nimo si alas, yan, si alas yan sa ilalom. Si alas, yan, pinky break na pud ka, mga kamagic. Then ang paggunit, mga kamagic, is pagkuha is like this, slide, then ano nimo paggunit, mga kamagic, then ipatong nimo ang tulo ka braha, then swing, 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 then pag ana mo kamagic, automatic mabilisan, mga kamagic, just watch, 1 2 3, automatic patong dire. So biglang nagbago ang tanang cards, mga kamagic. So I hope you enjoy ug may nakatunan na pud mo og bagong magic cards tricks sa card. See you for the next episode and Vivat Jesus, mga kamagic. Thanks for watching.